My God, ang init naman dito sa loob. I mean, sa labas.
Eh, pwede ka mag-electric fan.
I need aircon.
Bakit? May aircon ba dito?
What? Sabi ba ko?
Sabi mo aircon.
I need aircon. Gusto ko magpa-aircon.
Doon oh, meron kila Ate Juliet. Pumunta ka dun.
Pumunta, ba't nagsabi ba ko na pupunta ko doon? Sorry ka.
Eh gusto mo, di ba? Gusto mo ng aircon?
Yes, may sarili ako. Pwede akong pumunta.
Pumunta ka nga sa loob, may electric fan pa dun. Pero hindi ka na mainitan.
Wala akong pake.
Wag, wag na nga kayo mag-away. Kasi hindi naman kayo mayaman eh.
Okay, fine.
Fine ka dyan.
Di ba? oh.
Ikaw din, wag ka naman yung masyadong, masyadong ano, maarte kasi hindi, hindi ka mayaman.
Hindi naman ako maarte.
Oo nga.
I mean, joke lang yung sinasabi ko.
Sobrang arte kasi.
Di ba kayo mabiro? Biro lang naman yun eh. Pampatawa kasi yung mga mukha nyo parang namumusdok.
Sorry ka.
Oh my God! Ang dali po dali. Oh my God!
Yun, yun, nangungurog ka kwanto dito.
Diin.
Ito mga, ito mga aircon ni Ate Juliet
Ang galing. Pwede na, pwede na.
Kuya B, kita ni Kuya B, basketball.
Delgado mamaya.
Pwede na kayo ah. Pwede na kayo.
Oh, anak ko niya ko ng tato na.
ah, artista kayo ah.
Hmm,
Oh my
Mga
namalilaw ka
God.
artistahin kayo ah.
Pwede na ba kami mag-artista?
Yoo!
Hi
Pwede.
I mean, pasar na guys.
guys, sus- subscribe na.
Ano, ano, ano?
Subscribe.
Jesus.
Yo, kay, wag niyo kakalimutan.
Ano, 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 ano?
Bago namin ipatuloy ang aming video, wag niyo
Diri, limbawa magpapakilala ni kami.
Sige,
kakalimutan
Tapos sabi mo na.
magpakilala kayo, magpakilala.
mag-subscribe.
Sino ba kayo?
My name is Shelby Basilan.
My name is Rosalie Arsaga.
My name is Jeannie Pion.
Genie?
My God, Jen.
Ha?
Call me Jen. I mean, yung full name ko, Rogine Pion.
Jean.
Call me Jen Pion.
Oh, sino? Sino yan nandyan?
Parang ko na Jenny P yun. Diyan ka ni
Oh my God, I'm
Ikaw.
Kuya.
sorry for ano, annoying.
Ikaw. Pakilala na.
My name
I'm, I'm,
Janine.
Dito rin.
Joey Maribojoc.
Rina Yangon.
Rina Jean.
My name is Serena Maribo.
Janwin.
Kuya. My name is Joey Maribok.
Ay, ang pogi naman.
my God, wow, oh my God.
Ikaw.
Elang Janila Maribojoc.
Ikaw, ba, ikaw. Pakilala. My name is Janila. Ang tawag sa atin ay
Share
Shera Family.
Shera Isla Family. Yay!
Bago natin ipatuloy ang ating video, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, like, and comment.
Yes, hindi pa yung picture ya.
And share! Thank you! Kailangan subaybayan nyo ang aming vlogs. Thank you.
Yeah!
Hindi.
Picture ya.